Hello, hello guys! Ayan. Bakit po pala bumababa ang ating engagement? Kaya ayan. Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba? Bakit nga ba bumababa ang ating engagement, guys? Ayan. Ang ating mga performance. Ayan. Bakit nga ba po bumababa? Ayan. Ito guys. Bakit po bumababa, guys? Kasi hindi nyo po tinapos pagpanood ang inyong pinapanood na video. Yung mga dumadaan sa inyong sa wall nyo at inyo itong pinapanood saglit lang, 10 minutes lang or ano lang, ilang minuto lang niyo pinapanood at hindi nyo pinatapos. Hindi nyo pinapanood hanggang dulo. Kaya ganun pong kinalabasan sa inyong engagements, guys. Kaya bumababa ito. At kaya pong nabawasan ang inyong performance. At kaya pong namumula din po yung iyong performance. Kaya at nababawasan. Kaya guys, ang ito lang po masuggest ko lang po sa inyo. Tapusin niyo pong panoorin ang video na inyong pinapanood. Pag iyo pong iyong sarili ha, hindi ha. Halimbawa, may dumadaan sa inyong wall at iyo itong pinapanood na video. At ito po yun guys, tapusin niyo po pagpanood hanggang sa matapos po. Pagkatapos pong na matapos niyo na pong panoorin, doon na po kayo mag-react. Mag-follow. Then, mag-follow ha, sa follow halimbawa, reels, sa reels lang ha, mag-follow. Then, pagkatapos mag-follow, mag-heart or mag-like. Then, mag-comment or mag-react. Ayan. At then po, mag-share kung gusto niyo mag-share. Yan lang po guys. Yan lang po guys ang maano ko para po maiwasan po natin bumaba ang ating engagement, ang ating performance. Kaya tapusin niyo po papanood ang mga video nga yung pinapanood guys. Kaya yan, hanggang dito na po ating video guys. Yan lang po masasabi ko lang po sa inyo guys. Panoorin niyo po hanggang dulo. Ayan, hanggang dito na po ang video. Bye! Follow and share!